Magandang araw sa'yo. Nandito na naman tayo para sa isang um, paghimay. May material kasing binahagi na, alam mo yon, nakakaintriga, ang ideya, panalangin. Pero hindi lang yung ah, karaniwang pagtingin natin dito, kundi bilang, bilang mismong estratehiya.
Oo, parang pundasyon talaga.
Tama. Paano kaya kung um, ang panalangin ang pinakaunang hakbang natin? Hindi yung huling baraha kapag ah, gipit na. Yung parang blueprint mismo.
Yun nga yung core idea eh, mula dun sa source na Why Prayer as Strategy Changes Everything.
Susuriin natin yan ngayon. Bakit daw ah, sinasabi ng material na grabe ang pagbabagong dala nito? Lalo na, alam mo na, sa panahon natin ngayon na ang gulo, ang daming nangyayari.
Complex, oo.
Sige, simulan natin. Yung ah, paglilipat daw ng panalangin mula sa gilid lang, yung parang ah, extra lang kung may oras.
Accessory, kumbaga.
Oo, accessory. Papunta mismo sa gitna, sa sentro ng pagpaplano. Yun daw ang dapat pundasyon, hindi yung panghuli.
Kasi daw madalas yung mga um, karaniwang paraan natin,
Yung mga meeting, mga plano.
yun nga, madalas kapos pa rin daw. Maganda yung analogy ng blueprint, di ba? Na parang yung original na disenyo, galing sa itaas.
Ah, okay. So hindi lang basta plano mo.
Hindi lang, ito yung tinatawag nilang ano, paradigm shift, isang malaking pagbabago sa pananaw. Kasi isipin mo yung normal na meeting, ano ba laman? Mga K P I, data analysis, projections.
Puro numero, puro target.
Oo, ang proposal dito, e isama mo yung panalangin. O mas tamang sabihin, unahin mo yung panalangin. Para humingi ng um, mas mataas na karunungan, gabay kumbaga.
Ah, tapos binanggit din yung ano, yung ilusyon ng kontrol.
Yun. Kasi minsan, akala natin, pag nagplano tayo ng husto, kontrolado na natin lahat.
Oo, parang ang galing natin na.
Pero sabi doon, ilusyon lang daw yun minsan. Mas mainam yung may uh, pagpapakumbaba, yung pagsandig sa gabay na, alam mo yun, hindi natin basta-basta nakikita o nasusukat.
At ah, para patunayan na hindi ito bagong-bagong ideya, may mga halimbawa pa nga sa Biblia, ano?
Oo, marami. Nariyan si Moises. Bago niya harapin yung Faraon, bago niya ilabas yung mga Israelita, ano muna ginawa?
Nakipag-usap sa Diyos dun sa nagliliyab na halaman, di ba? Matagal yon.
Tama. Tapos si David, si Haring David, bago sumabak sa gera, lagi daw nagtatanong muna, susugod ba kami? Mananalo ba kami? Ganyan.
Hindi bara-bara.
Hindi. Tapos si Nehemias, yung nagtayo ulit ng pader ng Jerusalem, hindi siya umaksyon agad. Mga buwan daw siyang nanalangin muna.
Para malaman yung tamang diskarte at tamang oras.
Eksakto. Pati si Jesus, di ba? Bago pumili ng labindalawang apostol, buong gabi daw nanalangin.
Grabe. At yung unang simbahan din daw, sa Acts.
Oo.
Laging may panalangin bago gumawa ng malalaking desisyon. So may pattern talaga.
Ano yung pattern?
Um, presensya muna o panalangin muna.
Ah, connect muna kay God.
Oo, bago pa man yung layunin o yung plano.
Gets ko. May malalim daw na dahilan yan, sabi sa source mo.
Meron, hindi lang basta hingi. Maraming aspeto yung panalangin bilang strategy. Una, mahalaga to, pagsuko ng kontrol. Pag-amin na, okay, limitado lang alam ko.
Ah, humility.
Tama. Pangalawa, pagbubukas sa divine intelligence, banal na katalinuhan, yung makatanggap ka ng insights ng revelasyon na hindi mo makukuha sa Excel sheet lang.
Wow, may verse pa nga dun, Jeremiah thirty-three point three, di ba? Call to me and I will answer you.
And tell you great and unsearchable things you do not know. Yun yun. Pangatlo, pag-ayon ng puso. Yung puso mo at isip mo na aayon mo sa kalooban niya.
Hindi lang yung gusto mo.
Hindi lang. Pang-apat, timing. Pagtukoy sa tamang tiempo. Kasi may tamang panahon para sa lahat, sabi nga sa Ecclesiastes. Baka maganda nga yung ideya mo pero maling panahon pala.
Ah, oo nga naman. Importante yun.
Panglima, itong medyo um, malalim. Paglantad sa mga espiritual na balakid. Yung mga hadlang na hindi natin nakikita. Sabi sa Epeso, hindi lang laman at dugo kalaban natin eh.
So, sa panalangin, pwedeng ma-reveal yun, pati yung solusyon.
Pwede daw. At pang-anim, synergy. Yung pagtutulungan ng Diyos at tao. Tulad ni Nehemias, nanalangin siya, pero nagtrabaho din. Naglagay ng bantay, hindi lang dasal, may aksyon na guided ng dasal.
Okay, ang ganda ng mga puntos na yan. Pero alam mo, baka may magtanong sa'yo, paano ito gagawin? Yung practical side.
Ah, oo naman. May mga suggestion din doon, hindi lang puro konsepto.
Ano yung mga yon?
Halimbawa, baguhin daw yung simula ng meeting. Imbes na agenda agad, ano kaya kung magsimula sa um, ilang minutong katahimikan? O yung tinatawag na listening prayer?
Listening prayer? Paano yon?
Parang um, nakikinig ka muna for God's direction bago ka pa man magsalita o magsuggest ng plano. Tahimik ka lang, nag-aantay ng insights.
Ah, okay. Hindi lang ikaw yung dada ng dada sa dasal.
Oo. Tapos, bumuo daw ng mga sistema na nakasandig sa Diyos, hindi lang sa galing ng tao. At yung mga problema o aberya.
Oo, anong gagawin doon?
Imbes na ma-frustrate agad, tingnan daw muna bilang posibleng uh, ano, mensahe. O kaya pagkakataon para mas manalangin at humingi ng direksyon.
Parang spiritual na usapan.
Ganun nga, tinawag pa itong first meeting principle.
First meeting principle.
Oo, na ang una mong dapat ka-meeting palagi sa anumang bagay ay ang Diyos. Siya daw ang dapat mong unang konsultahin.
Parang siya yung C E O o project manager mo.
Pwedeng ganun.
Interesting.
Tapos, ano yung posibleng maging ripple effect, yung mas malaking epekto nito?
Ayon sa source, malaki daw. Una, mas lalalim yung relasyon mo sa kanya kasi lagi mo siyang kasama sa proseso.
Makes sense.
Pangalawa, magbabago yung perspektibo mo. Mas magiging kalmado ka siguro sa harap ng problema. Pangatlo, mas malawak at pangmatagalan daw yung impact ng mga gagawin mo.
Hindi panandalian lang.
Oo. Pang-apat, yung tinatawag na supernatural favor o tulong na hindi mo maipaliwanag. At panglima, mga bunga na nagtatagal talaga, yung hindi basta-basta nasisira.
May pinagkaiba daw yung magandang ideya lang sa ideyang galing sa Diyos.
Meron daw. Yung galing sa Diyos, may kasamang anointing, may kakaibang biyaya at kapangyarihan daw na kasama. Hindi lang basta clever idea.
So kung ibuod natin lahat ito para sa iyo na nakikinig, ang pinaka-mensahe talaga ay ano? Pagbabago ng mindset.
Oo, yun talaga. Isang hamon na baguhin yung tingin natin sa panalangin. Huwag ituring na parang um, extra lang o huling option.
Gawin siyang pinakapundasyon.
Yung strategic foundation mismo, yung blueprint.
Tama. Paraan daw ito para makuha ng uh, karunungan na galing sa itaas, yung magbibigay ng tunay na linaw, katatagan, at uh, pangmatagalang resulta.
Sa lahat ng aspeto ng buhay siguro. Hindi lang sa trabaho.
Pwede sa pamilya, sa personal na desisyon, sa ministry, kahit saan.
Kaya ito ang iiwan naming tanong para sa iyo.
Isang tanong na pagnilayan mo sana.
Kung ang panalangin nga ang gagawin mong unang hakbang palagi sa bawat desisyon at hindi yung huli mong takbuhan.
Anong klaseng pagbabago kaya ang posibleng mangyari sa mga plano mo?
Sa mga resulta o baka pati sa kung sino ka. At ang kasunod na tanong, handa ka bang subukan? Handa ka bang um, ipagpalit yung nakasanayan mo ng diskarte?
Yung puro data, puro sariling galing.
Oo. Para sa isang tinatawag ng source na supernatural na estratehiya. Isang paraan na nagsisimula hindi sa pag-isip, kundi sa pakikinig.
Isang hamon na pag-isipan hanggang sa susunod nating paghimay.